Oh, Kylie, bibigay ko sa'yo to para hindi ka napagalitan ng nanay mo. O, eto, kunin mo.
Yeye, maraming salamat sa'yo ah. Dito na ako.
Ate Yeye, ang bait mo talaga. Lahat ng nangangailangan, tinutulungan mo.
Ye, saan tayo ngayon pupunta at saan tayo maglalaro?
Sa Montevilla na lang, maganda dun eh. O Kylie, ba't ka malungkot?
Eh paano, Ate Yeye? Wala pang pera si nanay at tatay. Pati may sakit si tatay, hindi pa nga kami kumakain eh.
Ganun ba, Kylie? O eto, may 100 ako dito. Bigay mo sa nanay mo para may pangkain kayo.
Talaga ba, Ate Yeye? Bibigay mo sa amin to? Siguro matutuwa dito si nanay na may pabili na kami ng pagkain.
Oo, Kylie, binigay ko sa inyo yung para makakain na kayo mamaya.
Ang bait mo naman talaga, Yeye.
Siyempre, ayun yung turo sa akin ng magulang ko, magbigay sa mga taong may kailangan. Tara na nga, Kylie, Rosalie.
Tara.
Ang saya sa Montevilla, no?
Oo, masayang masaya. Ang sarap nga din ang nilibre mo sa amin, chicherye. Ye, tanong ko lang sa'yo. Baka naman mapagalitan ka ng tatay mo. Baka maubos na yung pera mo.
Meron pa ako dito ang 20.
Ah, ganun ba? Tara na. Ye, tignan mo si Kylo, umiiyak at parang malungkot.
Oo nga, tara, lapitan natin.
Tara.
Kyle, ba't ka umiiyak?
Paano kasi, Yeye? Nawala ko yung 20. Di ako makauwi. Sigurado papagalitan ako ni nanay.
Ganun ba, Kyle, nawala mo yung pera ng nanay mo? Buti may 20 pa ako dito. Bili mo na lang ito ng pinapabili sa'yo ng nanay mo.
Bakit, Ye? Bibigay mo ba sa akin yung 20 mo?
Oo, Kylie, bibigay ko sa'yo to para hindi ka napagalitan ng nanay mo. O, eto, kunin mo.
Yeye, maraming salamat sa'yo ah. Dito na ako.
Ate Yeye, ang bait mo talaga. Lahat ng nangangailangan, tinutulungan mo.
Ganun talaga, Kylie, ayun ang turo sa akin ng magulang ko. Tay, ba't ang bait niyo? Tinulungan niyo si Kuya Barok, binigyan niyo ng pera pambili ng pagkain nila.
Ganun talaga, nak. Kasi nangangailangan ng tulong si Kuya Barok mo para meron silang pambiling pagkain. Kaya ikaw, nak, kung meron silang nangangailangan ng tulong, tulungan mo rin, nak.
Opo, Tay, tutulong rin po ako sa mga nangangailangan. Kasi po, Tay, idol ko po kayo. Ang bait niyo po kasi.
Tara na, Ate Yeye!
Tara!
Ate Yeye, saglit lang. Tignan mo yung bata, nangangalakal, oh.
Tara, lapitan natin, tanungin natin anong pangalan niya. Uy, bata! Anong pangalan mo? Ba't ka nangangalakal?
Ako nga pala si nanay, kaya ako nangangalakal para makatulong ako sa nanay at sa tatay ko. Para pag nabenta ko to, may pambili kami ng pagkain.
Ah, ganun ba, Naneng? Pwede ka ba namin maging kaibigan, di ba, Rosalie, Kylie?
Oo naman.
Talaga ba gusto niyo ako maging kaibigan kahit nangangalakal ako, kahit madumi ako?
Ano naman kung nangangalakal ka at madumi ka?
Buti ka pa nga masipag eh. Tumutulong sa magulang mo.
Salamat sa inyo ah, gusto niyo ako maging kaibigan. Iba kasi yung mga bata dyan, ayaw nila ako maging kaibigan kasi madumi daw ako.
Sila yon, pero kami gusto ka namin maging kaibigan.
Oo nga.
Ate Yeye, pati nanay, pwede ba tayo magyakapan?
Oo naman!